Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay meron na lamang ho tayong nalalabing uh, uh, dalawamput, uh, o ito'y uh, ilan na lamang, o, labing uh, siyam na minuto, uh, mga kabombo, bago ho sumapit ang uh, ika-pito ng uh, gabi. At uh, mapalad ho tayo, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang uh, dating tagapagsalita ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, si Attorney Harry Roque, direkta mula ho dyan sa uh, the Netherlands. Magandang uh, gabi po ang aming pagbati mula dito sa Pilipinas. Ay, anong oras na ba dyan? Spokes, kumusta po kayo?
Well, uh, mabuti naman po. Magandang uh, araw po sa inyong lahat. At ngayon po ay uh, um, alas dose ng uh, tanghalian dito sa The Hague.
Yun. Oo, kami ho'y napatawag. Makikikumusta lamang ho kami. By the way, si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Llantino. And uh, kami ho'y makikikumusta lamang dyan sa mga kababayan ho natin. Yung inyong grupo, very active the past days, may mga activities. Ano ho ang uh, panahon ba ngayon dyan sa The Hague para lamang sa kabatiran ho ng ating mga taga-subaybay?
Well, uh, kami po ay in a state of shock dahil doon sa desisyon na pinagkait nga ang interim release kay Tatay Digong. Bagamat kami ay hopeful na uh, mapapakinggan pa rin ang apela ni Tatay Digong, no? So, um, by and large po, talagang inaasahan namin na dahil uh, pinagpaliban na ang confirmation of charges dahil nga di umano'y hindi na niya kaya humarap sa paglilitis, ang buo akala namin eh talagang bibigyan na siya ng interim release dahil bakit pa siya uh, mananatili sa kulungan kung hindi na niya kaya harapin ang paglilitis, no? Pero may mga remedyo pa po dyan at patuloy po nagdadasal at patuloy na uh, magsasalita mga kababayan natin na mali ang pagkakakidnap kay Tatay Digong at dahil dito kinakailangan siya ay mapalaya sa lalong mabilis na panahon.
Mm. Spokes, ito hong uh, paraan ng pag-apila. Ano ho ito at papaano uh, batay ho sa rules ng International Criminal Court, knowing na kayo ho ang isa sa mga accredited lawyers na Pilipino dyan sa International Criminal Court?
Well, ang lahat po ng desisyon pagdating sa interim uh, release ay po pwede talaga maapila doon sa tinatawag na appellate uh, division ng uh, uh, korte ng I C C. No? Ngayon kasi nasa pre-trial ano tayo, no? Nasa pre-trial division tayo. Iba pa kap ang division kapag uh, siya'y uh, malilitis na at iba rin yung uh, uh, division na dumidinggin ng mga apela. So nasa appellate uh, division na po ang appeal ni Tatay Digong at ang huling pagkakaalam ko ay naisumite na po ang formal na apela galing nga sa desisyon na pinagkakait ang interim release.
Uh, is there any chance na nagkausap na ho kayo ng uh, legal team nitong si uh, former President Duterte or uh, members ng pamilya Duterte after that development, uh, uh, Spokes? Uh, dahil uh, sabi nga, dun sa nabasa din namin yung twenty-three uh, pages na na ano ba tawag dito, resolution, ay uh, sinasabi yung mga statement daw ng mga kamag-anak, ng uh, supporters, kung di ako nagkakamali. Uh, so, papaano ho ang magiging sitwasyon ngayon? Uh, may gag order na ba after that, uh, Spokes?
Well, matagal na pong nagkaroon ng gag order, no? Bagamat ang sinasabi ng pamilya, ito ay dahil sa kautusan ng hukuman, eh ako naman naniniwala na dahil nga ginagamit ng mga kalaban ni Tatay Digong ang mga statements ng mga kaanak sa mga briefing laban kay Tatay Digong. At yan nga ang nangyari, no? Verbatim, eh kinopya ng pre-trial chamber yung mga sinasabi ng mga abogado ng biktima at mga kalaban ng mga Duterte, no, para nga ipagkait itong interim release. Lalong-lalo na yung pabirong sinabi ni uh, V P Sara na siguro itakas na lang natin si Tatay Digong. Ang hindi naman nila alam at sana pakinggan ng Appellate Tribunal, bagamat Vice Presidente si uh, uh, Inday Sara Duterte, eh talaga namang um, patuloy siyang ginigipit ng Marcos administration sa punto na halos wala na siyang kapangyarihan, no? Mula sa budget hanggang sa security, eh wala naman talagang kapangyarihan ni si, si uh, Inday Sara Duterte dahil yan ang gusto mangyari ng mga Marcoses.
Okay, bago ho ituloy yung iba ko pang mga katanungan, uh, ang akin hong katandem, si Bombo Victor, meron ding ilang katanungan para po sa inyo, Spokes.
Yes, uh, Bo- yes, Bombo Victor.
Spokes, magandang araw. Magandang araw po sa iyo. Opo. Uh, una-una on my part, uh, Spokes, no, uh, gusto ko lamang itanong kasi may panawagan ho itong si uh, Senator Alan Peter Cayetano na snap election dito ho sa Pilipinas. Ano ho ang take mo dito?
Sa akin, bakit kinakailangan mag-resign ng lahat? Ang kinakailangan mag-resign lang yung palpak at yung pinagdududahan na wala sa tamang pag-iisip na si Marcos Junior At dahil lang V P Sara naman ang siyang constitutional successor, eh, pag nag-resign ng uh, Marcos Junior, dapat uh, magsumunod na presidente ay si Inday Sara Duterte, no? Sa akin, wala akong naiisip kung bakit kinakailangan lahat mag-resign dahil ang punot dulo naman, naman ng problema natin sa korupsyon ngayon ay ang ulo, no? Ang puno. Yan ang walang iba kundi si Marcos Junior
Bukod doon sa snap election na Spokes, no, may mga nananawagan rin na Marcos resign, may mga, may mga gusto na lahat ay umalis nga sa pwesto, including si uh, V P Sara. Meron naman kudeta raw. Ano po ang nakikita niyong posibleng mangyari ayon ho sa inyong obserbasyon?
Well, alam mo, yung mga ayaw kay V P Sara ay ang mga dilawan. At ang panawagan ko sa mga dilawan, kapag kayo pumayag na ibang papalit kay Marcos Junior, babaliwalain niyo yung naging legacy ni Cory Aquino sa ating bayan at yan yung nineteen eighty-seven Constitution. So kung pinag- pinangagalagahan niyo ang uh, legacy ni Tita Cory, eh hindi niyo buburahin ang nineteen eighty-seven Constitution at irerespetuhin niyo na kapag napasipa na natin si Marcos Junior, ang dapat ipalit ay walang iba kundi si V P Sara.
Okay, balik po sa akin, Spokes, ano? Marami po ang uh, naghihintay sa inyo uh, nitong uh, nineteenth Congress kasi uh, pinakontempt kayo at uh, ipinatawag ng makailang ulit, ano? Uh, pero wala na po yung mga uh, nagpatawag po sa inyo, yung nag-issue ng contempt, at wala na rin, lusaw na rin ho yung, uh, yung body na binuo dyan sa Kamara. Eh, babalik na ho ba si Attorney Roque dito sa Pilipinas? At uh, dahil alam ko, wala naman ho kayong uh, existing pa yata na uh, order uh, uh, mula sa korte. Uh, tama ho ba, Spokes?
Mali po, nagkaroon po sila ng tanim kaso, non-bailable human trafficking, bagamat walang kahit sino nagreklamo na ako'y nag-recruit ng kahit sino. No? So uh, yan po nakabinbin at ako naman po ay uh, ginagawa ko lahat ng pamamaraan para yan po ay mapawalang bisa. No? So meron po akong tanim kaso, non-bailable human trafficking qualified.
Mm. So ano ho ang uh, plano po ninyo dito sa local case na kinakaharap nyo sa Pilipinas? Uh, hindi ba yan pwedeng i-represent ang inyo pong uh, counsel kung meron, uh, uh, Attorney Roque, knowing na kayo ho ay uh, may uh, pending din na apela uh, para sa asylum dyan ho sa the Netherlands?
Well, uh, patuloy po na kinu-question namin yung desisyon ng D O J. Uh, nung uh, nakalipas ay naghain na kami ng petition for review laban dun sa pagbabasura ng Prosecutor General dun sa aming motion for reconsideration na nagsasabi na may probable cause daw laban sa akin, bagamat walang kahit sinong nagrereklamo laban sa akin. No? So inaasahan namin na uh, kung hindi papaboran niya ng uh, Secretary of Justice, kung sino man ngayon ang uupo bilang Secretary of Justice, eh makakapunta na kami sa Court of Appeals. Pero importante na ubusin muna namin ang administrative uh, reliefs kasi unang-una, mas mabilis ang relief yan. Pangalawa, hindi tatanggapin ng Court of Appeals hanggang hindi na-exhaust ang lahat ng administrative remedies.
Okay, finally, uh, uh, Secretary Roque, baka ho may mensahe kayo uh, para sa gobyerno ng Pilipinas at uh, dun sa mga supporters din ni uh, former President Duterte dito sa Pilipinas. Please go ahead, uh, Secretary.
Ang panawagan ko po, wala na po dapat tayong kulay, hindi na po dapat tayo magkaroon ng pagkakahiwalay. Malulusaw na po ang ating bayan kung hindi po matitigil itong sistema ng korupsyon na unfortunately nga po eh, naging S O P na sa pang-araw-araw na buhay dito sa administrasyon ni Marcos Junior Magsama-sama na po tayo, magsimula tayo anew at uh, bigyan na po natin ng pagkakataon si V P Sara na mamuno.
With that, uh, maraming salamat po, Spokes, sa pagkakataon na kayo'y nakausap namin dito sa Bombo Network News. Thank you so much.
Maraming salamat din po.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin sa pagkakataong ito ang dating tagapagsalita ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte, si Attorney Harry Roque, na nananatili pa rin ho dun sa the Netherlands, uh, mga kabombo. Samantala, bago ang uh, tuloy-tuloy pa nating mga balita, paalala muna.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.